Magandang araw, Malacanang Press Corps. Bilang patunay na ang pamahalaan ay bukas, tapat, at nakikinig sa taumbayan, inilunsad kahapon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang Transparency Portal ng Department of Public Works and Highways o D P W H. Layunin ng portal na maipakita sa taumbayan ang lahat ng mga infrastructure projects sa bansa at upang mas maging madali ang paghahanap ng mga impormasyon tungkol sa mga proyektong ito. Hinikayat ng Pangulo ang lahat na huwag magdalawang isip na bisitahin ang portal, makialam, magtanong, mag-monitor at magsumbong kung may makita mga anomalya sa mga proyekto. Ang Transparency Portal ay proyekto ng Department of Information and Communications Technology o D I C T sa pangunguna ni Secretary Henry Aguda at Usec Dave Almirol. Dagdag pa ng Pangulo na isa lang ito sa mga reforma ng administrasyon na naglalayong isulong ang pagiging bukas ng pamahalaan sa lahat ng mga proyekto sa bansa.